May ilang payo din ang ilang mga kongresistang doktor sa ating mga kababayan para maibsan ang epekto ng matinding init na ating nararamdaman. At ang isa nga dyan ay para sa mga kababaihan para iwas fungal infection sa maselang bahagi ng inyong katawan. Ang mga yan, alamin natin sa sentro ng balita ni Mela Lesmoras live.
Audrey, ikinaalarma na ng ilang kongresista ang sobrang init na panahon na nararanasan nga sa ilang panig ng bansa. Kaugnay niyan, may iba't ibang proposal na nga rito sa Kamara para makaiwas ang ating mga kababayan sa mga peligro. Sa gitna ng matinding init na nararanasan sa iba't ibang panig ng bansa, kanya-kanya na lang diskarte ang ating mga kababayan para makaiwas sa sakit at maibsan ang init.
Usually pag sa bahay, yun, gumagamit ng aircon. Sobrang init ngayon, grabe, nag-commute lang kasi ako.
Always po magbaon ng tubig, tsaka payong.
Dito sa Kamara, ikinaalarma na ng ilang kongresista ang Dangerous Heat Index na naitatala sa ilang lugar sa bansa. Ayon kay dating Health Secretary at ngayon House Deputy Majority Leader Janet Garin na isang doktor, maaaring magdulot ng iba't ibang sakit ang matinding init. Kaya't iba yung pag-iingat ang kailangang gawin ng bawat isa.
So keep ourselves hydrated, that's very important. Yung ventilation ngayon, no? At yung oras, no, from 10 a.m. until 2 p.m., yan yung medyo masakit yung init. At hindi lang yan yung nararamdaman mo, but the radiation that comes with it. Kapag may ubo naman at medyo hindi talaga na gumagaling after a few days, patingnan para kung yan eh pneumonia, magbigyan na ng dapat na antibiotic.
Ang mga kababaihan, pinayuhan din ni Garin na kung nasa bahay lang naman, makabubuti na huwag nang magsuot ng underwear para makaiwas sa fungal infection.
You have to keep that area dry, no? So kaya nga minsan, lalo na nasa tag-init, wala lang malisya, no? Pero kung nasa bahay ka lang naman or matutulog, it's quite advisable na walang underwear pero nakapajama ka naman or naka-shorts. Yung ventilation na yan ay epektibo para mapigilan or hindi na lumala yung fungal infection.
Eh paano naman ang mga kalalakihan? Ayon kay House Committee on Health Chair Ciriaco Gato Jr. na isa ring doktor.
Ang basic lang talaga niya is to really wear loose clothing doon sa whether you are lalaki or babae. Kasi number one, siyempre mas malamig sa katawan kapag maluwag ang iyong isusuot.
At saka pangalawa, pagka mainit at laging pawisan ang ating katawan, nagko-cause yan ng mga skin diseases.
Bukod dito, may paalala rin si Gato laban sa sobra-sobrang pag-inom ng alak sa gitna ng mainit na panahon.
Dapat malaman natin ang alcohol, generally ay ito ay tinatawag na diuretic. Nakakapagpabilis ng pagpaihi o pinapabilis niya yung pag-alis ng tubig ng katawan natin. Nagko-cause ng dehydration. Moderation is still the rule. If you can avoid it, the better. If you cannot avoid it, moderate the alcohol consumption.
Audrey, ang sinasabi pa nga ni Congressman Gato na isa ring doktor, kung talagang kinakailangan o hindi kailangan din na talagang pag-ingatan natin ang ating mga sarili. At ang sinasabi pa nga, Audrey, no, ng ating mga kongresista, hindi lamang si Congressman Gato, kundi maging nga si Congresswoman Garin, talagang kailangan iba yung pag-iingat yung ating mga kababayan. Audrey, kanina medyo nawala yung ating audio, no? Pero ang sinasabi nga ni Congressman Gato, kung hindi maiwasan ang pag-inom ng alak, dapat yan ay sabayan ng pag-inom din ng tubig para hindi tayo ma-dehydrate. Audrey?
Okay, Mela, since mga doktor din yung mga kongresista na nagbibigay ng payo o mungkahi, ano ba yung nakikita nilang pinakamalalang pwedeng maging epekto nitong sobrang init ng panahon? At paano kaya yan masusolusyonan?
Audrey, ang sinasabi nga ni Congressman Gato, itong matinding init ng panahon ay maaaring maghudyat mismo ng kamatayan dahil nga may mga tinatawag na heat stroke, heat exhaustion at iba pang sakit na maaaring idulot nito. No? Kaya nga paulit-ulit ang paalala ng mga kongresista na talagang mag-ingat yung ating mga kababayan at kung nga maaari ay umiwas sa matinding sikat ng araw o kung nga lalabas naman ay magdala ng payong, magdala lagi ng tubig at iba pang mga panangga sa init para nga talaga nga maprotektahan ang ating mga kababayan laban sa anumang peligro. Audrey?
Maraming salamat, Mela Lesmoras.